Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikalabinlimang araw sa buwan ng Mayo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules. Ang hangin mula sa karagatan ng Pasipiko at ang shear line na tinatawag ng PAGASang magdadala umano ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa sa araw na ito ng Miyerkules. Ito ang pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA kaninang madaling araw. Ang shear line ang nakakaapekto sa hilagang bahagi ng Northern Luzon, samantalang ang easterlies o hangin mula sa silangan ang nakakaapekto naman sa natitirang bahagi ng bansa. Dahil dito, kalat-kalat ng mga pag-ulan ang inaasahan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at maging sa lalawigan ng Aurora. Samantala, ang isolated rain showers or thunderstorms ang siya namang iiral sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa. Nagbabala ang PAGASA na posible ang flash floods o mga landslide sa panahon ng malakas na pag-ulan. Sa kabila naman ng mga pag-ulan, sinabi ng mga meteorologist ng PAGASA na nananatili pa rin sa bansang nakataas ang dangerous heat index na pwedeng maramdaman hanggang thirty-nine degrees Celsius sa bansa sa araw na ito. Maglalaro umano sa mga iba't ibang lugar ng bansa ang dangerous heat index sa pagitan ng forty-two hanggang forty-eight degrees sa mga lugar na kanilang itinuturing na regular na mainit ang heat index. Babala pa ng PAGASA, pwedeng magkaroon ng heat cramps, heat exhaustion, at probable ang heat stroke at ang kung patuloy na na-expose ang isang tao sa nararamdamang init ng panahon. Ang heat index ay hindi po aktwal na temperatura. Ito ay ang tinatawag na Human Comfort Index, kung saan kinukwenta o tinataya ng PAGASA kung ano ang aktwal na temperaturang nararamdaman ng mga tao. Mula naman sa aktwal na temperatura na nararamdaman sa buong kapaligiran. Komplikado ang ginagawang ito ng PAGASang computation ng heat index na nagbibigay naman ng kalituhan sa aktwal na temperatura na nababasa at nasusukat sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala,